Sama-sama tayo nagpupuri kay Lord. Amen?
Amen.
Basta sama-sama tayo nagsasabi ng Lord, Lord. <laughs> Diba? Dahil yun ngayon ang ating topic. Amen?
Amen.
Ang ating ebanghelyo. Sabi po dyan, yan. Sabi po dyan, not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven. So parang nakakagulat. Dito sa Pilipinas, dati po alam ko yun, pero nakalimutan ko na. Parang sinasabi, ilan daw ang number of Christian dito sa Philippines? Dati alam ko yun, nakalimutan ko na. Ilang Catholic? Halos majority talaga. Naniniwala kay Lord. Amen?
Amen.
Dito lang sa Manila, lahat halos religious, lahat, di ba? Talagang naniniwala. Lahat tayo, Lord, Lord. Um, sabi nga, di ba, pag like sa atin, malalaman mo daw kapag ka-charismatic, amen? Kasi nadadapan, ay, thank you Lord, hallelujah, di ba, ganon. So, ganon daw pag charismatic. Minsan, iniisip natin, kung ganon talaga kadami ang naniniwala kay Lord, bakit may gulo pa? Amen? Bakit may away-away pa? Kung lahat tayo, panay Lord, Lord ang sinasabi natin. Amen? Sa pamilya na lang po natin, lahat naman tayo, eh, Lord din ang, di ba? Ano din tayo. Pero bawat pamilya, parang maliit na bagay minsan pinag-aawayan pa. Amen.
Amen.
Hindi naman po ibig sabihin napaka-negative na wala na tayong pag-asa. Hindi naman. Huwag po tayong malungkot. Ang ebanghelyo ngayon sa gabi ito, paalala lamang. Amen. Paalala lamang ni Jesus. Sabi niya, huwag kayong masyadong kampante. Amen. Isa siyang paalala. Sabi niya, hindi lahat na nagsasabi ng Panginoon, Panginoon ay makakapasok sa kaharian ng Diyos. Hindi yun pananakot or hindi yun pang-iisnab ni Jesus, kundi paalala. Para huwag tayong matakot. Pinapaalalahanan niya tayo. Sabi ko nga, sabi nga daw po sa nabasa ko, ang sabi doon, parang isa siyang shattered dream, sabi gano'n. Kasi halimbawa tayo, di ba? Uh, itong ginagawa natin, minsan sa atin yung mga nag-enthrone, enthrone so, sa isang araw, ilang beses mag-enthrone. Pag sabi ni Sister Lisa, may formation, sama ako, lahat sama-sama. Tapos syempre, talagang binigay mo yung time mo kay Lord, amen? Syempre, pag medyo nag-goodbye ka na dito, ano pa naman, ang hilig pa naman, naku, ang bait-bait pa naman nitong si Sister Mels nung nabubuhay, ang sipag. Di ba ganon? Di ba ganon? Naku, wag. Tapos sasabihin pa natin yung pamilya, huwag po kayong mag-alala. Masyado po itong lingkod ng Diyos. Diretso po ito sa langit. <laughs> Di ba may mga ganon-ganon pa tayong mga uh, pagkonsuelo sa nawawalan. Hindi pala tayo magpakasiguro. Amen?
Amen.
Dahil kahit tayo araw-araw ay uh, nandito, Tinatawag ang pangalan ng Diyos, baka hindi tayo makakapasok sa langit. Amen.
Amen.
Pero smile lang, huwag malungkot. Dahil tinuturuan tayo sa ebanghelyo ito, paano tayo maakyat sa langit at gaano kahalaga at paano natin gamitin yung salitang Panginoon, Panginoon na makakapagpapasok sa atin sa kaharian ng Diyos.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Pero bago natin malaman paano tayo pumasok sa kaharian ng Diyos kung tayo araw-araw tumatawag sa kanyang pangalan, aalamin muna natin, bakit kaya nasabi ni Jesus yun? Na kahit bagamat tumatawag tayo sa kanya araw-araw, hindi tayo makakapasok. Kasi sabi po doon, next slide. Ang ganda-ganda kasi akin, no? <laughs> Nakatulala. Next time, please. Nakatulala. Ay, ako pala sabi niya. Sabi, okay. Sabi po doon, minsan daw tayo ay tumatawag ng Lord, Lord, to look good. Oh, alam na natin agad yun. Amen?
Amen.
Hindi, huwag mo kayo mag-isip pa. Hindi po tayo nang-aaway. Iniisa-isa lang natin. Amen? Minsan, may ganun sila. Minsan, may ganun tayo. Okay? Lahat naman tayo. Hindi naman natin sinasabing hindi natin ginagawa yun. Para to look good. Amen? Alam niyo po, nung, ba, nung, nung nag-aaral ako, nung first year ako sa law, syempre alam niyo naman, pag kumukuha ka ng law, ang mga libro, kakapal, nakalagay, Criminal Law one, o, di ba? Ang hawak po namin, yung mga first year na mga law students, ang hawak namin ng libro na ganyan talaga. Kailangan talaga, pag nakaupo ka sa jeep, ginaganon mo talaga sa upuan para magimbal yung katabi mo. Ba, law student pala itong katabi ko. Parang talagang to look good. Amen? Pero habang nagsi-third year ka na, nagpo-fourth year ka na, parang alam mong tatagilid ka na. Tulad ko, tumagilid na ako. <laughs> Ayaw mo nang ipaalam na ikaw ay nag-aaral ng abogasya. Amen? So, kung, mara- kung malalaman lang po natin kung gaano kahirap, amen, ang tinatawag na totoong lingkod ng Panginoon, hindi natin yung gagawin just to look good. Amen. Ginagawa natin yun. Siyempre, minsan, hindi naman po masama yun ha. Ito lang po yung gusto ko sabihin. Hindi yun masama. Minsan, masarap sa pakiramdam, diba? Yung parang halimbawa, sa bahay nyo, sa mga kasama mo sa bahay, aalis na naman si mama, nasaan na naman? So, alam niya, o, diba, kung saan. Tulad ng boyfriend ng anak ko. O, ah, susunduin ko yung anak ko, sasabihin niya, oh, kasi galing yung, my mom, galing siya sa prayer meeting. Ang pag nakikita tuloy ako ng boyfriend ng anak ko, parang gusto niya mag-cross sa akin. <laughs> Kasi ito yung ano sinasabi ng anak ko, galing kami. Sunduin ko yung mom ko galing sa prayer meeting. So parang, you look good. Amen?
Ngayon, ganun na ang sinasabi ng anak mo na galing yung nanay ko sa prayer meeting. Tapos pagpasok ng boyfriend ng anak mo, biglang kung ang, bo- ang salita mo, ang lingwaheng gamit mo, nagsisigaw ka. Ah, hindi na look good yun. Amen? So, minsan, yun ang nagiging epekto sa atin. Ine-enjoy natin yung Lord, Lord, kasi we look good to others. Amen?
Amen.
Also, meron pa daw isa, brother. Okay. To feel good. Minsan, nag, nag-ano tayo, nagpupuri tayo kay Lord, talaga ina-express. Sabi naman, huwag natin ikahiya ang Panginoon. Amen? Magpuri tayo, magdakila tayo ng walang, hindi nahihiya. Tama naman po yun. Pero kung minsan, we feel good about it. Amen. Ginagawa natin kasi masarap sa pakiramdam eh, masaya. Di ba parang, ay naku, ang sarap ng pakiramdam kasi lumalakas ako. Kasi well, at least may ginagawa ako. <laughs> Amen? Yung at least may ginagawa ako, tsaka parang ang saya-saya, ang sarap-sarap ng pakiramdam. Kasi dadaanan ko si Sister Jenny Lynn, pagkasama kami ni, ni Sister Paul, ang saya-saya. Pagkatapos, tapos pagpunta namin doon sa enthronement, may merienda pa. Ako, di ba? Ang saya-saya. Naglingkod na, busog na, may, may beshi ka pang kasama, di ba? Feel good. Hindi po masama. Amen. Lagi uulitin ko, hindi masama. Kaya lang, kung doon lang tayo sa hapyaw na yon, sa look good at feel good, paano kung hindi na feel good? Amen? Paano kung sinabi ni Sister Alfe kay ano, Sister Pauline, oh, sige, sige Ninang, kita tayo dito. Tapos nagbago ng isip si Sister Pauline, ay hindi ako, hindi ako makakarating, pero parang isang oras na nag-antay si Sister Alfe bago mo sabihin na hindi ka makakarating. Hindi na feel good yun. Amen. Galit na. Amen. So yung paglilingkod, nagkaroon na ng hindi magandang, nagkakastain na. Amen. So, kung yung paglilingkod natin at yung panahon na ibibigay natin kay Lord, yung pagpupuri natin sa kanila, dahil nakakaramdam lang tayo ng saya, hindi yun ang, ang sinasabi. Yun ang pinapaalala sa atin ng Panginoon. Bantayan niyo ang inyong mga sarili. Bantayan niyo ang inyong paglilingkod. Baka akala niyo solve na solve na kayo. Amen. Baka akala niyo kotang-kota na kayo. So dapat bantayan natin. Amen. Pag grace of mercy, para tayo nasa langit. Amen. Talagang ramdam na natin ang biyaya ng Diyos. Amen. So masarap, Lord, Lord, ang saya-saya. Pag uwian na sa sasakyan, sasabihin niya isa, ay nako, hindi naman ito nagpa-reserve, tapos sumakay dito. Tapos sasabihin ni Sister Edna, ano ba yan? Nagpa-reserve, hindi sumakay. Abonado na naman Sister Lisa nito.
So, ang saya, di ba? Ang saya. Walang masama sa ginawa natin. Pero kung hanggang doon lang tayo, at umalis na tayo sa Race of Mercy venue, sumakay na tayo sa jeep, eto na yung katotohanan. Babalik na ulit yung ating ugali. Wala na yung Lord, Lord natin. Amen? So yun lamang po ang pinapaalala ni Jesus. Wala po siyang sinasabing wala na kayong pag-asa. Kahit naglo-Lord, Lord kayo, wala pa rin kayong pag-asa. Dahil mahirap pumasok sa langit. Di naman. Di naman po yun ang gusto ni Jesus. Ang sabi lang niya, bantayan niyo lang. Baka masobrahan kayo sa tuwa, hindi niyo naiisip na hindi, may kulang pa pala. Amen. Another one po. Okay, sabi, hindi to look good, hindi to feel good. Nagpupuri tayo, naglilingkod tayo, because it is good. Yun ang rason. Dahil ito ay mabuti. Dahil mabuti ang
Puri.
magpuri. Dahil kailangan magpuri tayo, hindi lamang tayo magpupuri, kundi sabi ni Jesus. Ano sabi ni Jesus? Ay, hindi. Wala pala dyan. <laughs> Sorry, wala pala dyan. Ang sabi niya, hindi lamang yung mga nag-, tumatawag palagi ng aking pangalan, kundi who is ang gumagawa ng kagustuhan ng ating Ama. Amen.
Amen.
So it is good to do the will of God.
The will of God.
Hindi lamang tumatawag sa kanyang pangalan because it feels good, because you will look good, but it is good to do the will of God.
Of God.
Amen.
Amen.
And then when you do those things, you feel good, you look good, and then it is, you, it, because it, the reason it is good, pagpupuri ng Panginoon, then ang langit ay bukas na bukas para sa ating lahat. Amen? Diba? Ano sabi ni Jesus? Sa bahay ko, maraming mga silid. Kasya tayong lahat. Ang bawat isa sa atin, may room number na.
Find
Nasa atin na lang yun, paano natin i-claim.
um,
Amen? Kaya hindi niya po pinagdadamot. Hindi niya sinasabi, huwag kayo magyayabang, hindi ko kayo papasukin.
strength in weakness.
Huwag po tayo matakot dun sa narinig natin. Bagkus, dapat ma-inspire tayo.
Amen.
Amen? Amen. So, palakpakan na natin ito. Yung pong ikalawa, ika, ang ikalawang bahagi ng Ebanghelyo ay tungkol sa tibay. Na napansin niyo, patibay, puro lahat ng example, paano maging matibay, paano magpatayo ng bahay, ganyan. So, doon na ngayon papasok yung sinasabi natin, foundation.
Foundation. Amen.
So, pinapaalalahanan na naman tayo ni Jesus na dapat concern tayo dun sa foundation.
Foundation.
Sabi nga po doon sa nabasa ko, yung bahay daw, pag nagpapatayo na tayo ng bahay, pagpasok mo sa bahay, ba maganda yung bahay, ganyan.
Jesus foundation we find peace.
Ay, ang ganda ng ano, pintuan, ganyan, ganyan. Hindi mo alam kung ano itsura ng foundation. Amen?
Oh.
May nakakaalam ba kung ano itsura ng foundation pag pumapasok tayo sa bahay? Hindi.
Wala po.
Nakatago eh.
Oo.
Amen?
Amen.
Subukan niyong masira yung foundation kung bahay pa rin yun. Hindi na.
Hindi na.
Amen? Pero masira yung pintuan, bahay pa rin. Buo pa rin.
Amen.
Amen. Masira ang bubong, okay, uulanin, pero pwede ka pa rin tumira. Pero pag ang foundation natin masira, hindi na siya bahay.
Wash out.
Pero tandaan natin, sabi doon, in-emphasize doon sa nabasa ko, hindi natin nakikita yung foundation ng bahay. It's unseen. Kaya dapat natin, kaya natin kailangan mag-exert ng effort, magsumikap tayo na hanapin natin ang totoong foundation because hindi natin siya nakikita na ganon-ganon lamang. Araw-araw, tinatawag tayo ni Jesus. We are being called to really look for the foundation. Na magiging foundation natin siya sa araw-araw, every day of our lives. Hindi lamang sa oras na tayo ay nagpupuri, hindi lamang sa oras na tayo ay may, may gagawin or may kailangan, so naghahanap tayo ng isang Jesus, o kung sa oras na tayo ay nahihirapan, kundi sa oras na tayo ay masaya. Bakit natin kailangan hanapin yung foundation sa oras na tayo masaya? Dahil itong saya na to, Lord, ano ba ang gagawin ko dito? Amen. Dahil kung itong saya na naranasan mo o itong success na na-experience mo, hindi ito nakaangkla kay Jesus, itong saya ay maaring mapapahamak sa atin. Amen. So lahat ng sitwasyon, masaya o mahirap, malungkot, kung ito ay ina, ginagawa natin foundation ang ating Panginoong Jesus, ito ay hindi makakadulot ng sama sa atin. Amen. Kaya sabi po dyan, sabi nila, Jesus as our foundation, we find peace amid chaos.
Amen.
We have, we, we find hope in despair and strength in weakness.
Weakness.
Amen. Kahit anong dumating sa buhay natin, minsan, kahit po sa paglilingkod, ang smooth-smooth, for example, ang smooth-smooth, ang saya-saya natin, nag-meeting tayo, ang yabang-yabang ng Pasig, ganyan-ganyan. Tapos biglang pagdating natin sa M M K, sasabihin tayo, isasara na kayo. <laughs> Pag hindi kayo nakaganito, isasara na kayo. Pag hindi kayo nabuksan, ay, ha? Ha? Parang kanina lang saya-saya namin.
<laughs>
Bakit ganyan? Parang, parang, di ba, pagpasok natin sa sanctuary, feeling natin parang dami ng Pasig, ang, ang saya-saya namin. Parang feeling natin tayo yung talagang mga mas masunuring mga manggagawa ng Diyos.
<laughs>
Tapos biglang special mention ng Pasig. Pag hindi nyo pa yung nagagawa, isang buwan na lang magsasara na kayo.
Parang narinig ko yan.
Siyempre, lahat tayo, tingin kay Mother. Ah, ano nangyayari? Ano, ano daw nangyayari?
Parang narinig ko yan ah. <laughs>
Ibig sabihin, pero, dahil ang foundation natin matibay, dito sa dito lang muna sa lupa, si Mother Lisa, matibay.
Amen.
<laughs> Amen?
<laughs>
At ang foundation niya, si Jesus. Natinag ba?
Amen. Hindi.
Hindi. Hindi. Hindi nagpatinag ang mother. Meeting tayo. Pagkatapos. <laughs> Hindi nagpatinag pa.
<laughs>
Meeting. Kailangan may meeting, ha? O narinig niyo yun? Narinig niyo yun. Magsasara tayo. Ganun, ganun. So, imbes na ma-discourage tayo, ano tayo? Mag-isip tayo, magpursige tayo. Kasi ayaw natin sayangin ito. O, kita mo itong mga smiling faces na to. Tapos isang, isang Thursday, wala tayo dito. It's so sad. Amen?
Amen.
Malungkot. Sayang. So, hindi ito dapat masasayang. Saan tayo nakatingin? Nakatingin ba tayo doon? Grabe naman. Pagod na nga ako. Sabi ni Sister Jenny, ilan na nga yung cluster ko. Wala, hindi na nga ako halos umuwi. Hindi na nga ako nakakapunta sa intra ba yun? Hindi ako nakakapunta doon. Tapos, ganyan pang mangyayari sa amin. Ganyan, ganyan. Imbes na doon tayo tumingin, hindi. Tinitingnan, sayang. Siyempre sabi ni Mother, la, sige, gusto niyo, gusto niyo yun, sasara tayo. Nanghihinayang tayo sa pagkakataon na tuwing Huwebes, nandito tayo at nagpupuri tayo kay Lord. At siguro, hindi man natin nararamdaman ng mga oras na yun. Hindi man natin pinag-uusapan yun. Ang bawat isa sa atin, nagkakaroon na tayo ng, kumbaga, unity. Nagkakaroon na hindi man tayo mag-usap. Pero isa yung pakiramdam natin lahat. Amen?
Amen.
Isa yung nararamdaman natin lahat. Hindi kami papayag. Amen?
Amen.
Malulungkot kami. Hindi natin papayagan na masasayang ang isang Huwebes na walang B F. Amen?
Amen.
Pwede hindi magkita-kita ang Pasig ng isang Huwebes.
Amen.
Kailangan nandito tayo.
Amen.
Amen. Amen. So tayo ay nagsigasig. Amen. So mga kapatid, yung ginagawa natin tuwing Huwebes ay nag- nagkakaroon naman na ng resulta. Amen.
Amen.
Makikita naman natin, hindi ko, hindi, magbubulahan na lang tayo, <laughs> tayo lang naman to, hindi po.
<laughs>
Ay, nararamdaman natin yung amen, diba?
Amen.
Pero, ang gusto lang naman kasi ng ni Brother Rene is yung kailangan pa natin. Hindi, hindi kasi pwede kay Lord ang pwede na, right?
Amen.
Kailangan, sige pa, sige pa hanggang kaya. Amen? Kasi si Jesus yan eh. Hindi pwede talagang okay na yan.
Okay na.
Amen? Parang yung paglilingkod, hindi pwede sasabihin natin na okay na ako kasi retired naman ako. So, mga sa hapon, wala na akong ginagawa. Sama na lang kay Sister Glo para may magawa naman ako. Hindi pwede kay Lord yung ganun. Amen.
Amen.
Kaya tayo sumasama, dinadala natin si Divine Mercy. Yun ang ating goal. Amen. So, sinasabi ni Lord sa atin, sa bawat Tinataas yung kamay natin at tinatawag natin ang pangalan ng Panginoon, huwag kayong mag-alala. Nasa puso natin yan. Tayo lang ang nakakaalam. Amen. Are we doing it because you want to look good? Or are we doing it because we feel good? Or are we doing it because we know it is good? Amen. It is good, sabi niya, you have to do the will of the Father.
Amen. Of God.
At alam natin, ano po ba ang will ng Diyos? Ano ang will ng Ama? Simple lang. Sabi niya, be holy because I am. Your, I, your Father, is holy. Amen? Live a holy life. Amen. How it is to be holy? Ang hirap. How to live a holy life? Mahirap. Pag tinanong niyo ako ngayon, Sister Mel, sige nga, paano ako maging holy? Turuan mo ko. Hindi ko po alam. Sa umaga, pagising natin, tawagin natin ang Panginoon. Be with me, Lord. Ang araw na to ay binigay mo sa akin. Dapat ang araw ko ay para sa iyo. Hindi ka niya pababayaang hindi maging holy. Amen. Kung ano man ang gagawin mo sa araw na yon, alam mo na holy yung gagawin mo.
Amen.
Sabi doon, live a holy life, love one another. Dalawa lang, madali lang. Amen? Ngayon, tuturuan ko pa ba kayo how to love one another? Di na siguro. Amen? Alam na natin how to love one another. Then sabi niya, then, pag nagagawa natin yon, then we are doing the holy will of the Father. And every time we raise our hand and we call on the name of the Lord, the heaven is opening for all of us. Amen.
Amen.
Kita-kita tayo sa langit. Amen?
Amen.
Amen.